Congrats, guys!
Thank you, guys!
Welcome to
Full-time vlogging! <laughs> Joke!
Katapusan mo na!
Joke, joke, joke!
Yung panegosyo ka naman ni mama mo?
Congrats po! <laughs> Hello, sir. Congrats! <laughs> Thank you, sir.
Ano pang kailangan natin para magtagumpay sa kinabuhi?
Kuan, masipag, dapat maging masipag.
Pakita nga ganyan, pakilala. Ako si Kian.
Ako si Kian.
Ano pan sa'yo?
Ako si Ken.
Oo. At kami ang Tropa Peps.
Ambot sa'yo, ma.
Ambot ako na.
Na, diri pa sobran otoran makeup niya. Pares an una kadamo-damo sa blush.
Kadamo-damo sa blush?
Nano to nag-makeup sa kanya?
Ito guys, ang nagkuhan, graduation.
Buntok ito lang siya ba?
Auto retouch. Hello guys. Makadto na kami kan Chasty Vlog. Adto na kami siya sa ACAD building. Ngayon ang kanyang graduation day. Uy, hi si mama mo.
I don't see.
<laughs> Si Isay. Nakatinda na si Isay. Ari si Isay. Impanegosyo ka naman ni mama mo.
Hi to the camera.
Sir, hi to the vlog.
<laughs> Naka-business.
Adi na business ni Isay. Mini business.
Business kami.
Nagupot to sila
Daraga na si Isay.
Ay, na si papa mo.
Hello guys. Graduation day yana ni Chasty Vlog. So, congrats sa imo, Chasty, sa imo graduation. Kami, adi la kami sa gilid, adi kami sa gawas kay di kami nakasulod, di ba, guys? Nahanap niyo kanina si Ate Chasty, waray?
Waray, ginparasabi pagtugbos, di namati.
<laughs> Tapos nagkaway-kaway na kita, no? Sorry, Chasty, hindi ka namin nakita. Nagkaway-kaway na kami, nagsugad-sugad na kami, oh. Di ka gihapon namon makita, medyo kuan ka siguro. Natatahubang ka sang kadamuan. Sige, pero okay la. Adi la kami sa gawas, Chasty. Ginabuligan namon an imo pamilya kay nagkuan sila, nagtinda. Nakadamo na kami binta yana, Chasty Vlog. Para ini yan sa imo handa, sa imo graduation party. Ito. Ato si Rose Alexa, ngan si Mama, ato niyo tinda. <laughs> So guys, adi kami yana, maga-walk adventure kami ninda Kent. Tagnikian.
Adi guys, diri sa sulod sa ni si Chasty nag graduation. Nano man an kailangan mo para ikaw magtagumpay sa kinabuhi?
Kuan, mag-aram.
Aral.
Nano pa?
Dan pinakasimple.
Mag-aramsan?
Kuan, sa mga importante na gawain.
Bulakbol? Iton!
Uy, ayaw
Ay, siyempre.
Very good! Palakpakan natin Kian. Palakpakan natin si
Dati
Sus, di kaya
Kian.
pa.
matuod, di nga ninahugas.
Palakpakan. Nano pang kailangan natin para magtagumpay sa kinabuhi?
Kuan, masipag, dapat maging masipag.
Yung Iton, masipag.
Ano na masipag?
Very good, very good. Nano pa? Nano pa?
Magpanabang ka naman ano.
Nano pa ang kailangan natin?
Ambot, waray na. Waray na masabi.
O sige again, ihatag ang Kian para nano ang Kapti again.
Uy, wala na, wala gadak.
Ano masabi mo sa vlog?
Sa?
Vlog. Na masabi mo sa vlog?
Nano ang kailangan mo para magtagumpay sa kinabuhi?
Mag-aral.
Mag-aral. Nano pa? Ayaw sa pagkapot. Nano pa?
Tak. Uy, nagila.
Nano pang kailangan?
No.
Mag-aral tapos mag-pray.
Hindi ako takot sabihin.
Always, always pray to the Lord.
Oh, may tawo. Palit
So, amin to guys, anin akon secret in life.
kita.
Pagkatapos ng mga nagsisimba damo gada.
Ano simba?
Adi guys, ang UEP playground. Kaluwag sini. Tun, paikot. Tun. So, di nato naram kung anon oras pa ni mahuman ang kanra graduation kay nagapaso pa ni ba? Diba?
Pero simbahan na to to.
Ay, si Papa. Oo, simbahan. May cross na nga.
Simbahan yun doon. Chapel.
Na chapel.
Kaupod ko yan na. Ano akong duha na tropa pips. Si Kian.
Ayo.
Pakita nga Kian, pakilala. Ako si Kian.
Ako si Kian.
Adi pan sa'yo.
Ako, si Ken.
Oo. At kami ang Tropa Pips.
Tropa, bi.
Ambot sa'yo ma.
Ambot ako na announcer.
<laughs> Tropa Pips. Kami ang Walk Adventurer. Di ba? Sino kita? Kami ang sabay-sabay kita.
Walk adventurer.
1, 2, 3. Kami ang
Walk adventurer.
Wak. Ata.
Walk Adventurer. Kaya sa una guys na vlog, dito ang ginwalk namon dito sa Daganas pakatukan na Chasty Vlog. Yan na naman guys, dili naman kami sa UAP mag-walk <laughs> adventure.
Pakadto, pangain sa balay.
Bisan din na walk adventure pa walay pa uli. Ah.
Ay, kaya ko na niya.
Mapailangan eh kay wala na naguran.
Oh.
Kay kung naguran pa, ta, dali.
Kalooban na ito.
Sige daw, dalagan daw guys kung ano ni karayon nimo makaya.
Katang ni sa tubo. Oh,
Kalagin.
Kaya ito kaya kan, tika nga di, pakadto nga to.
katang ni sa sul.
Kaya may
Sige, pagukod ka mo din.
100 meter.
Sa camp.
Pakatrit man la.
200 good.
Night view guys sa UAP. UAP. Guys, madol kami kan Chasty san iya snack, di ba?
Oh. Pwede butang sa mo kwan.
Madulom.
Bag man kaya.
Sige.
Ako ini, kanya.
Ito, video sa Justin. Grabe, make up mo daw.
Oh my God, pag-glitter, glitter pa.
Ano to?
Amo ito, ada.
Ano na?
Wala ka soft drink.
Ha? Snack mo lang karoy mo.
Uy, snack la.
Ata, mo lang na.
Ako din eh. Inatay ko.
Soft drink.
Grabe, make up na.
Ay, sorry. <laughs>
Make up pa.
Adi pa.
Thank you.
Dapat ba? Datang dito no.
Ayaw na Jackson account.
Wala na, di ba? Wala, ilang ko sa
Hello, guys. Graduate na ako. Sir! Sir Rico! Sir Rico! Congrats po! <laughs> Hello, sir. <laughs> Congrats. <laughs> Thank you, sir. <laughs> Business. Apo. <laughs> Thank you, sir. <laughs> Oh, yun, video! <laughs>
Hello guys, ganap na na-graduating si Chasty.
Graduating. Graduate na!
Graduate na ngayon.
<laughs> Yes, sir.
Pakita, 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 pakita. Pakita ang diploma, diploma.
Graduate.
Sini. Para mapatunayan, ipakita ang ngaran, ngaran.
Oh, di ba? Double N Python para sure. <laughs> Hi guys. Welcome to the full-time vlogging. Oh, char.
<laughs>
<laughs> Joke lang ani.
Congrats guys.
Thank you guys.
Welcome to
Full-time vlogging. <laughs>
<laughs> Patay ka. Guys, isa ka na ang ganap na
Full-time vlogger. Ow. <laughs> Joke.
katapusan mo na.
Joke, joke, joke. <laughs>
Yap ka na yap. Oh.
Bangin, bangin.
Katapusan mo na guys, katapusan mo na.
Bizarre ka.
Let's go.
Okay.
Eh, kita, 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 kita. Eh.
Thank you.
Congrats. Eh, si nanay.
Hilak-hilak na naman.
Eh, iyak, iyak, iyak kay. Amin na nakapadaong bita. Eh.
Picture kami, picture, picture kami ni Isay.
Teacher. Teacher.
Wala kay picture ka na.
Teacher, teacher. Say, picture kami ni ate mo, Say.
Malaki ada sa tunga. Ito sa laom.
Yan.
Day.
Sige, 1, 2, 3.
Ulit.
Ay, grabe! <laughs>
Say, 1, 2, 3. <laughs>